Hello, Victor.
Hey, you okay?
Okay naman, bakit naman magiging hindi?
Lakas kasi ng ulan eh. I just wanted to make sure that you got home safely.
I'm okay naman. Thank you.
Hey, what are you doing tomorrow? Maybe we can see each other.
Magtawagan na lang tayo bukas.
Sige. You rest muna. Good night.
Good night.
Trina, kasama mo ba si Agnes kagabi?
Hindi. Iniwan ko siya dito ng mga bandang 11 kagabi. Kasama pa niya si Bernie at saka si Louie kasi di pa nila tapos yung layout ng editorials eh.
Tumawag kasi yung mami niya kagabi eh. Hindi raw umuwi sa kanila.
Hindi umuwi. Eh, paano mangyari yun? Eh, di ba yung kuya niya susundo sa kanya?
Oo nga, dumating yung sundo niya ng mga around 12:15 ata. Tapos sabi nung guard na una na raw, hindi na nga inantay yung kanyang brother eh. Kala ko naman nakisuyo na sa'yo. Ang weird.
Did you call up your other friends?
Oo. Tinawagan ko na lahat ng mga kaibigan niya pero walang nakakaalam kung nasan siya. Hindi pa rin siya nakikita hanggang ngayon. Pati yung cellphone niya nakapatay. Victor, hindi naman ganun si Agnes eh. Lagi yung tumatawag, hindi yun nagpapatay ng cellphone. Tsaka kahit ganun yun, hindi yun pinapabayaan yung trabaho niya. Lalo na ngayon alam niya may deadline ng magazine.
Na-report niyo na ba sa police?
Oo, yung mami niya.
Hey, just relax, okay? At this point, there's nothing you can do. I'm sure kung saan lang nagpunta yung friend mo. Everything's gonna be fine, okay? What? Is there something else you're not telling me?
Suot to ni Agnes nung nawala siya. Binigay ko yan sa kanya. Bago ko siya iwan sa office, nakita kong suot-suot pa niya yan. Tapos bigla na lang nandito na.
Saan?
Dun sa tokador na binigay mo sa akin. Kasama yan dun sa tokador na niregalo mo sa akin.
No, that's impossible. Dahil wala naman laman yung drawers ng tokador nung binili ko eh.
Doon namin yung nakita ni Agnes nung dineliver yung regalo mo. Victor, isoli mo na yan pati yung tokador.
Trina.
Victor, I'm sorry. Hindi ko naman gustong masaktan ka o ma-offend ka eh. Ang gusto ko lang mawala yung kwintas na yan at yung tokador na yun dito sa bahay ko.
Sige. Pupuntahan ko si Mrs. Torona bukas ng tanghali. Papakuha ko yung tokador. I'll also give this back to her.
Victor, I'm sorry.
It's okay. I understand. Don't worry about Agnes, okay? For all you know, she's probably just out there somewhere enjoying herself. Relax, okay?
Victor, ingat ka.
Oo naman.
Trina, hindi kita sasaktan.
Para sa ito.
Huwag mo ako lalapitan! Lumayo ka lang sa akin!
Isuot mo. Walang ibang maaaring magmay-ari nito. Para sa ito. Halika dito, Trina. Lumapit ka sa akin, Trina. Lumapit ka. Halika, Trina. Halika. Tignan mo.